The next day.
So hello, hello mga kabosing! Welcome back to my vlog! Ayan, good morning, good morning, good morning po. As you can see mga kabosing, andito po ako ngayon sa may uh, Condotel at ito. <laughs> Ano to, kung Condotel to? Uh, Shore Residence. Uh, shout out po dyan. Ayan, dito po kami nagsistay ngayon ng for two nights po ako ngayon. Two nights po ako dito sa may Shore Residence sa Pasay City. Malapit pa ako sa may uh, near po sa Mall of Asia Arena. Ah, Mall of Asia. <laughs> Ayan po mga kabosing. So, papasok po tayo mga kabosing dyan. Kasi dito pa ako sa may, uh, sa balcony o sa may lobby. So, see you, see you all mga kabosing. Salamat po sa panonood po sa aking YouTube channel. And don't forget to like and subscribe po mga kabosing. Ayan, lumabas po na ako dito. So, see you, see you mga kabosing and have a nice day. Enjoy! Bye-bye! Keep safe! Subscribe please. Bye-bye!